uh, at kanilang mga kinatawan, sa mga kapwa mambabatas uh, mamaya uh, who will be joining us, isang umaga na naway puno ng agarang solusyon. Uh, bagamat bumaba ng bahagya, uh, mahal pa rin ang bigas uh, sa palengke. Uh, napakamura ang bilihan ng palay uh, sa bukid. Uh, hindi pa rin umuunlad ang kalagayan ng ating mga magpapalay. Six years after it was enacted in twenty nineteen, uh, the twin objectives of the rice tariffication law, which was number one, to bring down rice prices, and number two, uh, uh, to develop the capacity of our farmers and fisherfolk, uh, our farmers, rice farmers rather, uh, mukhang uh, yung twin inter, uh, objectives have not been met. Uh, naka, nangako itong ibaba ang presyo ng bigas para sa bawat pamilyang Pilipino at itaguyod ang isang modernized competitive rice industry. Pero yun na nga, hindi ito uh, natupad uh, sa, mapagsa hanggang sa ngayon. Today, we are holding the first hearing on amending the rice tariffication law based on proposed amendments in Senate Bill two eighty-four uh, uh, and uh, resolution, Joint Resolution number two, uh, Senate Re- Resolution number three by Senator Erwin Tulfo, uh, among others. Sa pagdinig natin ngayong umaga, we will pay attention not only to the big picture, but also to details, even as, as we recognize na may benepisyo, particularly yung dagdag na pondo from the rice tariffs. Ang problema lang, uh, uh, paano matiyak na ma-utilize ng tama yung uh, uh, pondo at hindi nabibilaukan ang ating mga ahensya dahil nga uh, mali, uh, mababa ang uh, absorption capacity. Ala, uh, alamin din natin ang big picture at policy-wise. Tama nga ba ang naging epekto ng liberalization ng ating rice industry gayon at hindi nabigyan ng uh, kasabay na suporta o sapat na suporta ang ating mga magsasaka at yung disruptive na, pangyaya- na mga nangyayari sa geopolitics at international trade? Paano ikakabit-kabit ang putol-putol na local value chain ng bigas nang lumago at umunlad ang ating pagpapalay at pagbibigas? Sabi ni uh, Senator Raffy Tulfo sa kanyang privilege speech, mga opisyal ng pamahalaan uh, lokal uh, nag-divert ng R C F sa kanilang mga political cronies imbis na maibigay ito sa mga lehitimong magpapalay. Sino-sino ang mga nakinabang sa halos sixty billion pesos na R C F mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-four? Tama ba ang paggastos nito? Sino ang mga nasa likod uh, ng mga uh, sinasabing uh, manipulation ng presyo uh, at sino naman ang pumuprotekta kung meron man sa loob ng pamahalaan. Noong December twenty twenty-four, nagkaroon din ng House hearing tungkol sa distortions ng ating rice market. Inutusan ng House ang N B I na imbestigahan ang papel ng mga middlemen sa umano'y pagmamanipula para mapanatiling mataas ang presyo ng bigas. Inimbestigahan din ng Philippine Competition Commission ang usapin ng rice industry at yung supply chain at ang uh, uh, mga hinala o mga suspetsa na merong mga nagmamanipula ng presyo ng bigas. Ayon din sa ulat, mismo ang D A ang nag-blacklist ng sampung kumpanya dahil sa smuggling at illegal trade. Nais nating malaman ang update. Mula sa iba't ibang uh, pag-aaral, ang kalagayan ng industriya ng bigas sa Pilipinas at ang mga detalyadong uh, tanong. Tough competition with imported rice, pinapatay uh, ng mas mura at mas maputing inaangkat na bigas ang bigas ng ating mga local farmers. Despite P S A estimates, two point two eight million tons per year of imports should suffice. Actual volumes have been about one point seven times higher dahil nga sa liberalized rice trade. Imports were expected to reach three point six five million in twenty twenty-four, four point seven million in twenty twenty-four, uh, twenty twenty-three ang three point six five, four point seven in twenty twenty-four, and five point four million metric tons in twenty twenty-five, according to the U S D A. Ano nga ba ang actual rice import data? Does the data support the statement that the Philippines is the world's top importer for the last three years? In a liberalized, liberalized regime, regulation and oversight are necessary to not only ensure food security, but also compliance with tariff schedules and monitoring of market prices. Uh, increasing rice prices, baha ng imported na bigas, pero mataas pa rin ang presyo sa palengke. Retail prices rose one point four times from twenty twenty-one to twenty twenty-four. Causes include some exporting countries have banned or at least, uh, limited their exports, stronger demand from our neighbors, El Nino, typhoons, high fuel, high fertilizer costs, and yes, including trader manipulation. Tanong, ano ang quick response systems, uh, ng ating, uh, ahensya ng pamahalaan upang, uh, matugunan itong mga issue na ito? What agency is doing accurate monitoring of private stocks, among other data? How is D A measuring the rice crop index, yield per unit area, and actual yield of milled rice? Ano ang mga sistema in place to make sure that data are consistently collected and monitored?
Problema number three, low income ng ating rice farmers. Mababa ang kita ng magpapalay. Average seasonal income in twenty twenty-three, forty-one thousand pesos, far below the eighty-three thousand needed for a family of five. Maraming mga magsasaka nag-shift na sa short-term crops, uh, gulay, prutas, o kaya sa ibang trabaho that pay more. Uh, support programs exist, yung punla, mechanization, training, credit. Pero organized cooperatives ang nakakatanggap, leaving smallholders vulnerable. Mataas ang fees ng mga tenants, tenants at siyempre yung usurious loans. We should also note na most rice farmers are smallholders with limited capital. At kung meron man silang asosasyon, eh masasabing paper organization dahil kulang uh, sa pondo, kulang sa capacity, kulang sa financial lit- literacy. Relying on collectors to deliver palay to dry and drying and milling companies. Supply chain involves multiple layers of traders, retailers, supermarkets, convenience stores, hotels, et cetera. Sabi ng PhilRice survey, sixty-one percent of farmers sell to traders, thirty percent to millers, and only two percent each uh, to Growers Association and the N F A. So, magkano ang budget? Tanong din sa rice programs, projects at activities ng pamahalaan. Kasama na ba dito ang benchmarking at pagtaas ng kita ng magpapalay? Uh, and finally, of course, yung high production cost and post-harvest losses. Up to fourteen percent ang nawawala sa ating rice production.